Isa po sa request na nabasa ko dito sa ating comment section, magluto daw po ako ng disarsang pata ng baboy, maliban sa humba o kaya'y paksiw o kaya na may kare-kare. Napaisip muna ako bago po ako nagdesisyon na magluto nito at medyo kakaiba po ang mga rekadong inaloko sa ulam na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Welcome na welcome po kayo din sa Chef Ronbilaro Cooking Channel, mga kaibigan. O wala pong kamatis ang ulam natin ngayon, ha? So yun na nga, matapos po nating pagmantikain itong dalawang pirasong Chinese sausage na kikiam, isinunod ko na po ang sibuyas. Igisa sandali at isunod na po natin ang bawang. Baka banggitin nyo nga po sa akin kung anong ulam ang niluto nyo kahapon at nang makakuha na rin po ako ng idea sa mga susunod kong lutuin at nang ma-share ko sa ibang kaibigan natin din sa ating tambayan. O pag magbango na po ang bawang, ilagay na po natin ang pinakulo at malambot na pata ng baboy. Patisan nyo na po. Lagyan po natin ng tomato sauce. Sayang yung naiwan, no? Sandali po ha. Lagyan natin ng tubig at ng masimot. Tubigan nyo na po ng isang tasa. Kung mahal po ang kamatis, ipalit nyo po ang tomato sauce. Ayos na po yan. Hamak namang mas mura tomato sauce, lalo na kung kakalahatiin nyo yung lata na ilalahok nyo, yung kalahati sa ibang ulam nyo isama. Pamintang durog po. O pork powder, seasoning. Kung kayo po ay naglalagay, ha? Kung kayo po ay kasama ko pa ngayon sa pagluluto at nag-i-enjoy na manood din eh, banggitin niyo po sa akin kung taga saan kayo at nang mawari ko kung hanggang saan po naamoy itong niluluto ko ngayon, mga kaibigan. Siyempre, kung nababasa ko po mga comment nyo, bubulyuan ko na po kayo at nang masyahan kayo. Ayos po ba? O salamat po! Hello po sa mga suki nating laging nag-aabang ng mga pang-araw-araw na niluluto ko dito sa aking cooking channel. O takpan po natin at hayaan na po nating kumulo. O siya, kumukulo na po. Lagyan na po natin ng pork and beans. Nako, ito palang nabili kong pork and beans eh, may kasamang bacon. Yung regular pork and beans na lang po ang gamitin nyo ha. Alam nyo naman po ang lasa niyan, di po ba? Matamis na maalat. At pag nilagay sa sabaw eh, hindi na po kinakailangan ng pampalapot dahil habang tumatagal ang pagluluto natin eh, lumalapot po ang sabaw, nagiging sarsa. Kaya minabuti ko pong dagdagan pa ng isang tasang tubig sa tapayan at baka po matuyo. Takpan po natin sandali at hayaan na po natin kumulo ng bahagya. O siya, tignan nyo, abuso na yata sa lambot itong pata oh. Tignan nyo, parang nagkakalasog-lasog na eh oh. Sandali po ha. Ilagay na natin sa huli yung siling pula at naging mas makulay po ang dating. Tikman nyo na muna at kung ayos na lasa eh, ilagay na po natin tong ating pechay. Sandali po ha, tanggalin ko muna yung tubig. Pechay naman po talaga katapat nitong ating pata. Hinaan nyo po yung apoy ng medium. Ilubog-lubog yung pechay sa sarsa. Takpan at hayaan pong kumulo ng katitik. Yun na yun.
Papawisan po talaga kayo sa sarap. Aba, nang maluto na po't natikman ko talagang nasiyahan po ako sa kinalabasan. Hindi po ako mapapahiya sa ulam na ibinahagi ko sa inyo ngayon mga kaibigan. At para sa iyo kaibigan na nag-request nito, sana ay maibigan mo. Para sa iyo to. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ronbilaro po.